So what's up guys? Mag-tutorial tayo kung paano magkabit ng oil seal sa telescopic ng TMX 125. Let's go! Ayan guys, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe. Salamat! <laughs> Yan guys, sa baba lang tinanggal ng mekaniko yung outer tube para hindi natanggalin yung sa taas. Ang gamit niyang alin is 4 mm na alin. Ayan. Di ko na na-video yung sa kabila, yung sa kabila lang yung na-video ko. No, parang tubig lang yung nasa telescopic. Then guys, papalitan niyo yung oil seal, tinanggal niyo yung lock muna. Tapos kumuha siya ng T-wrench. Yan yung pangtanggal niya sa oil seal. Yan. Ganon din yung sa kabila. Tinanggal mo na una ang telescopic lock, tapos kuha ng T-wrench, tanggal ang oil seal. Tapos sa pagkabit guys ng oil seal na bago, kailangan mong ilagay sa taas yung luma para hindi masira yung sa baba, yung bagong oil seal. Pagkatapos niyan, ilagay na yung telescopic clip or lock. Ayan, ilagay na yung oil seal na bago. Tapos yung luma sa taas. Diba? Ganyan lang technique guys. Hindi masira yung bagong oil seal. Diba? Tapos lagyan ng clip. Huwag niyo talagang kalimutan lagyan ng clip kasi yan yung lock sa oil seal eh. Yan. Tapos kabit agad. Kabit mo na agad doon sa inner tube.
Fluid yun.
Yan. Yung gamit niya pala guys ay power tools. Hindi siya nagamit ng ano. Ayan no, power tools na. Nilak lang konti tapos power tools agad. Yan, sa kabila ganun rin power tools para mabilis lang. Diba? Yan.
Bilis lang. Yan, sa baba. Sa taas, na yan siya magtanggal para malagyan niya ng ano, prop oil.
Overhaul na, ditso na na.
Yan. Tanggalin niyo yung ano, spring, tapos
Ungot ra yung brake shoe sa likod.
Tobel tobel na.
Pila man ang oil mo gito Wilson? 75 ra 100. Ah, 80.
Meron. Hindi mo
Oo.